Ayun mga karabas, magakuha tayo ng ano, panghalo natin sa manok. Tingnan natin kung mayroon pang bunga dito ang ating papaya. Tining! <laughs> Yan o, mayroon. Kalaki na. Kuha tayo ng dalawang piraso. Ayun, ayun, hinog kaya.
Wala.
Pero sobra na sa hinog.
Kasi mo na pong.
Ha?
Hinog na?
Oo.
Kaya natin kay Tatang.
Sige. Pero pwede pa ito siguro isa. Para manamis-namis na sabaw.
Eh.
Langanin itong isa na to ha. Isa pa. Yun ang bunga niya. Oh, yun, pakyat. Nakalibre na tayo ng ating ano, pang tinula natin. Ito pa isa. Ah. Ayun na. <laughs> Tingnan natin nakuha, apat na piraso. Tingnan natin to kung pwede itong ano to. Manamis-namis to sa sabaw yung ano, hinog. Hirap hawakan.
Ano pong ginagawa mo, Pong?
Kahit na tayo mga karabas ng manok. Oh, nakulang sa ano, babad sa init. Hindi na itong ano yun.
Grabe, taba ng manok na yun, Pong, no? Oh.
Sabi nga ba?
Native yan.
Native kay karwakan to.
<laughs>
Kaya wala ka lang ano eh. Dunot na talaga. Kaya natin gayat ah.
Oh. Ara man lang.
Dalit man yan maya.
Oh.
No?
Taba no, oh.
Grabe ang kanya sapay. Galit man yan maya. Oh, sapay oh. Sama natin yan. Taba yan eh. Sabi nila, di tayo marunong magkatay ah. Dunot-dunot ng manok ah. Bago pa lang itlog oh.
Ibis niya. Okay, doks. Oh. Salang na, Pong.
Ito pa. Tanggalin natin ito pinaka ano niya. Iwi, yan. Sama yan. Oh, taba.
Oh.
Abo. High blood to.
Ara man taba. <laughs>
Gamot sa high blood yan na.
Grabe taba ng manok nila ay.
Lalo yung isa na huli natin, ah.
Hmm.
Laki pa naman niya. Buti lang ito lang nahuli natin.
Yan, yan dampot ko eh.
Kung yung isa nahuli ah. Laki na natin ang gayat ah. Ilalaman na tayo.
Huh!
Gatras ka po ah.
Tigas.
Sabi mo, hindi masyadong matigas.
May parte na matigas.
<laughs>
Sama na natin to.
Yun, piktos lang.
Yun. Tagal lang.
Anong piktos yan? Yan ah.
Aroy. Puro laman. Prito na natin to ah. Prito natin ta. Yun oh, sarap yan.
Oh. Picho.
Balda. Kutsilyo. Ito mga harabas, lagyan natin ito ating ano. Luya, sibuyas, bawang. Ano, tabi na natin yan. Grabe naman ang init ng ating lutuan.
Bango.
Ano palang ulam na. Abaw, ah. Sakto ito pa ng alihan. Ala, una. Kain.
Bango.
Wala pa yung manok yan.
Oh, manok, manok. Taba, oh, bong. Pili mo talaga mataba boards ah.
Grabe kami. Pili niya, sabi niya tatang, sabi niya, magkuha lang daw ako dyan, magpili lang daw.
<laughs>
Sabi niya.
May ano ni tatang ngayon, may basbas.
Sabi magsabog daw ng ano, kung kuha daw yung manok.
Hmm.
Sabi ni tatang yung kalbo. Sinabi ni tatang niya, basta na ganyan eh.
<laughs>
Sabog eh. Sabog daw yan eh.
Ay, papaya pala, pong!
Aray, papaya pala, wala na ano ah.
<laughs> Buo pa papaya mo! Uy, may pa yan.
Mamaya pa yan, pa, ano mo natin to, ayo, ingkutin mo na.
Hmm. Ano mo kanya, pong?
<laughs> Papaya. Kasi matagal pa rin man to, pag yung palambot mamaya.
Hindi makita kasi. Hmm.
Matagal pa rin yan. Huwag natin hiwain papaya. Ito pa man, abaw! Hindi natin ah. Ayan, ayan tubig. Ayan o. Uy. Taklob natin yan sa kanyang sariling katas. Sobrang lakas ng apoy na wala ang kanyang katas.
Amo na konti, pong.
Kaya nga, inahan natin kasi.
Sobra na. Iba naman na amihan, lupad siya eh.
Naglupad mo, ay di taklob na. Huwain na natin itong ating ano, kapayas. Abo, tigas.
Mm.
Sa kutsi ko.
Abo. Di ba nang kulay? Katigas-tigas pa rin. Mm.
Ayun.
Aro.
Pula na siya pero matigas pa, no?
Hindi na. Halo natin to. Bago isa na yung kainin.
Bo.
Ah. Hmm. Pa. Swerte na ako na ito kaya. Inog.
Namis yan. Manamis-namis. Ano po? Sasa natin sa patis na may suka, na may sili.
Sarap yan.
Mm.
Ito. Oh. Sama natin.
Mm. Mm. Ah.
Mm. Kung gusto magkain, kuha na dyan.
Mm.
Tingnan natin to. Haluin natin. Ah. Tuyo na.
Mm. Lambot.
Abaw! Hindi, sabaw. Ayun, kumatas na. Tapos na lang magpa, ano dyan, magpaluto. Pa.
Manamis-namis talaga yan po.
Nice. Po. Dami natin papaya. So, pumanok yan eh. Ay, hinog na rin to. Unibal na. Ayos, unibal na rin. Ito, ito na hinog yung ano niya. Dulo. Purahin na natin ito mga karabas. Ay ating maluluto natin ano. Manok.
Lambot na <laughs> ano.
Manok. <laughs>
Iwa ka ah.
Niko ka ngayon. <laughs>
<laughs> Ano, bangka ah. Kilo eh. Hindi mo magreklamo si Kalbo dyan.
Oh, God.
Papaya mo.
Papaya mo, tiko.
Tiko. Pero tuwid yung ano pong.
Mm.
Tuwid. Tiko din.
Tiko.
Tiko din.
Tiko din.
Kaya pala eh.
Tiko din, tiko. Masa pa.
Oh.
Last na to na.
Na. Masyado marami yan pag ano.
Wala na ano na sabaw ah. Ano? Ay pa?
Harapan lang to. Malapit na to.
Wala na?
Bye pa.
Ay pa? Ano? Ano siguro ah. Oo, gawa na eh. Ano? Kami pa konti. Tingnan natin kung lambot na. Ito isa. Balik natin na yung daw.
Hmm. Tingnan natin. Tingnan yan. Ano ba? Basta?
<clears throat> Malambot na to.
Ha?
Kapal lang pong.
Wala pa na? Hindi na?
Kunti pa.
Hindi pa na?
Hmm.
Tama-tama yung mga ano, bas-bas ng puti sa loob.
Kainin mo na, nakain ako.
Boom! Yup.
Sarap to.
Tapos pag manok ah. Hmm. Lagyan natin ng kunting tubig mga karabas, natutuyo na. Lagyan natin ng lagyan ng ng marami sabaw. Palambutin pa natin ng konti.
Kaya dati apoy na.
Di, ano apoy. Ito kain tayo ah. Yun mga karabas oh. Lambot na. Lagyan natin ng tubig. Sabaw. Yun.
Grabe lang na apoy ni pong tapos na siya.
Isa pa.
Oh, init pa ako eh.
Natin pa. Para may
Dilaw talaga. Hmm.
lagyan natin sabaw.
Ah.
Hindi na yan. Yan. Hindi, konti pa man. Bawang. Sibuyas. Lagyan pa natin konti. Bago pakuluin natin yan mga karabas, bago lagyan natin ng papaya.
Uy, sabaw. Ano na pong? Ayos na yan.
Hmm. Lagyan natin ng patis. Para lumasa na siya. Tapos, lagyan natin ng konting asin. Hindi lang. May na, may na natin ulit ano niyan. Timpla ng tikman kung anong lasa niya. Kung magdagdag tayo ng patis o kaya asin. Abo! Sarap na sabaw na to. Dilaw talaga ang kulay.
Hmm, tika niya oh. Oh.
Puno.
Tika pa labi natin dito pong.
Sigurado gid talaga. Apo, taba talaga.
Grabe ang manok mo.
Lagyan na rin natin ng, ng sili ah. Hmm. Ay, pa. Pa natin. May natin timpla ng ano yan. Pag di nakulo na. Oh, grabe ang pagkakulo.
Baw! Grabe ang kulo niya oh.
Tingnan natin.
Oh. Ayos ah. Lambot na papaya ma?
Pag sarap. Tignan. Tara, kain tayo, patay na. Ayan.
Oh, sarap.
Ano? Ito yung init naman ng ano na yan eh. Ang ano. Talbos. Ah na, tara.
Ayan, kain po tayo mga harabas.
Kain po tayo mga harabas.
Ana.
Hmm, gutom na.
Namunla tayo ng ano, ng ano tawag dito? Yung cucumber.
Cucumber. Sa bango na may patis. May mantika. <laughs>
Grabe mantika to ah. Ano, ano yan, Pong?
Wow, sarap ng sili.
Ah, Bong, pre, anong maganda dyan? Ba't ganyan? Gadulas lang daw.
<laughs>
<laughs> Madulas. Sabi ko naman, gabara.
Madulas talaga.
<laughs> Gabara yan sa veins. Kain po. Kain tayo mga harabas. Tiis lang tayo sa manok.
Tiis-tiis lang tayo manok ni Tatang ah.
Basta may matrabaho yung tatang. Manok niya ang ginaano niya talaga.
Ito matamis no?
Ah.
Mm.
Hindi talaga.
Pero tamis oh.
Ah.
Dati mga kinsi, ganito ang kinakain ko sa kainan. Hindi healthy, nag-ano ako, nag-acid. Ay, dapat yung normal lang rin.
Simple lang ano.
Mahirap din padayaw. Mga dalawa, no? Ang kainan, pwede na yun.
Hirapan.
Mm.
Maramdaman ko yan, nag, nag-iinit sa bituka.
Yung araw ay wala balak mag-ulan na, no?
Hindi ako. Ganyan ganyan.
Ano yan, pag-anihan. Pag-aani ng pag-asa.
Mm.
<laughs> Ganun yan eh.
Wala bagyo, hindi mag-ulan eh.
Ganyan talaga.
Pag-araw ay.
Nakailang ano kaya? Container?
Um, trese na lahat. Trese.
Ano, trese container.
Bow!
Boom!
Hmm, simula sa una.
Awa yung sahod ulan no, pre no, yung wala baga masource ng tubig. Pikit eh.
Sa ano, bangin yan no? Panibuyas na.
Pumuti ng lupa ng bangin.
Tapos pag anihan yan, bakbak ulan naman. Parang nag-iiba na ang panahon. Climate change.
Pag nag-ulan, nagapanilaw siya. Pag nainitan naman siya, gapanilaw din. <laughs> Hindi malaman kung ano ang ano eh. Tala sa init, tala sa lamig eh.
Sabi na, sabi siguro ng sili, anong klaseng panahon tumaas? <laughs> Hindi ko kaya eh, sabi niya.
Ang liit-liit pa na ganyan, gabulak. Bunga na. <laughs>
Laki doon taas na, wala mo bunga.
Masaya, maganda yun.
Ang ganda.
Yung kasi binigay yung konti.
Hmm.
Talbusa.
Gabunga yung tatlong piraso na. <laughs> Tapos patay na.
Talbusa.
Yun, yun, yun ang masama, walang gabunga. <laughs> Mas maganda yung gabunga na rin eh.
Taas na, labag bunga.
Dire-diretso yung bunga sa akin eh. Wala sa tigil talaga.
Kala mo yung una, dahon lang eh.
Ito ang sala rin eh, oh, itong sapay. Hmm.
Kala mo yung una, dahon lang eh. Pala bunga na. Silyo ga.
Kung di lang na ano yan, kung di lang nasira na nagulan. Tagang bunga. Baldi-baldi ano. Isang puno nga, pitas ka sixty eh.
Ang dami no?
Lima lang ang goods.
Sayang.
Hmm.
fifty-five sila. Pang-bare months mo yung akin na yan. Hindi,
Ano ba bungo?
Ito, dahil pa rin.
hindi pagasipa ang, hindi pagasipa ang presyo.
Kaya mo si ano bungo? Rabon.
two hundred pa lang eh.
Kaya ka pa pungay?
Ha?
Oo eh. Hindi pa yan. two hundred pa lang kilo. Kailanganin pa pitas yan.
Ano yan?
Rabon. Ano pa?
Oh, meron ba?
Ah.
Kung lima kilo, limang kilo ka po.
Hmm. Labo. Limang kilo mo na yun. Katagal-tagal mo pitasin yun.
Paulam dun ah.
Hmm, dahil pa to.
Moto, moto. Moto, pre. Ayan, bago ako mag, ano, inom. Ayan.
Pag ako ang nagmahal,
Yan.
Uy.
aalagaan ko ng, aalagaan ko na parang niyog.
Yan.
Niyog.
Oh.
Bakit?
Bakit?
Para araw-araw ko kakayurin.
Yeah!
Ay.
<laughs> Ako naman, pag ako nagmahal, simplang tayo sa kanal. <laughs> Tawa yun si Miss Dalaman, pag niya.
Pagkayod sabay piga ah.
Sarap.
Tatae pong na.
Sobrang ganda ng ano, video. Ganda pa rin video ko na.
Yun mga karabas, ano po, tapos na tayo na kumain. At siyempre, shout out po tayo kay ano, kay Camille Rachel Pailan, Catherine Santa Ana, Angelo Santos, Yasi Dilion, R D Mungkal from Qatar, at siyempre kay Sir Saif Al Sulaite. Yun, shout out po sa inyong lahat at siyempre ingat po kayo. Yun, thank you po sa mga shout out nyo.